Pray, brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God Almighty Father.
Yan, habang naghihintay ako guys sa asawa ko. Nandito to, nandito ako nakaupo sa puno. <laughs> Kasi yung mga upuan, may nakaupo na tsaka mainit. May ma- mainit, ewan ko lang dito kung may nakaupo pa. May nakaupo pa na itim. Doon din may nakaupo, may nakaupo. Dito lang ako sa, sa may puno guys, <laughs> habang naghihintay sa asawa ko. Sabi kasi niya two minutes daw. Kaya ayan. Pangatlong ano ko na dito, punta. Pag may off ako, habang naghihintay ako sa asawa ko. Ayan. Ah, wala na sila. Pwede na ako umupo guys. May upuan na guys. Ganda kasi dito guys, presko eh. Presko siya. May mga puno oh. May mga aso. Parang si Leia. Kaya lang ang payat. Guys. Ay, may puno kasi. Mm-hmm. Diyan na daw siya guys sa parking. Na hindi pumunta dito kaya ako na lang pupunta guys sa kanya. Ayan o.
Ayan na. Ah, wala na yung mga pulis. No have police already? Hello? No police? Open.
Huh? Where is the phone?
He's here. Three police car. Three police car.
Four?
Yeah. And twelve policemen.
But finish. Twelve.
Twelve. Because three car.
Where you understand?
There are three cars there.
Yes.
And one have car also there. I count, baby mo.
Ah, dear have.
Yes, have one. There are four cars.
I drink two beers.
I, I look. Your face.
What my face? How put the light finish?
It's not live. It's a video.
I blah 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 together the clip.
<sighs>